Hello mga kananay, katatay. Maglakad-lakad na naman ang inyong kaibigan, si DJ Pobre. Ayan, maagang maaga. Ayan. Dito ito sa aming purok, no? Purok 7. Ayan po. Iikot lang po tayo dito. Ayan. Punta tayo doon sa may gym. Banda. Ito po ang ating kapitbahay, si Roy. Ayan. Ang bahay niya. Okay. May bahay kubo dito. Ang nakatira dito ay balo. No? Isa ang anak. Ayan. Mahirap pag magganitong hindi tayo maglakad-lakad. Na-stagnant tuloy ang ating mga kaugatan. No? Ayan. Nandito tayo sa barangay gym. No? <clears throat> Nandito yung mga barangay facilities, no? Malapit lang. Ito po yung high school. Yan ang gate. Ayan. At papunta tayo doon sa harap ng barangay hall. No? Mga kananay, katatay. Ayan. Ayan po ang center. Oo, center po yan. Okay. Ito po yung barangay hall sa likod. Papunta tayo ng harap. Ano yung mga bulaklak sa gilid.
Okay, nandito tayo sa harap. May tent dito. Ayan. Baka may ano siguro. Oh, ayan oh. Ayan. Ayan. Yan ang harap ng Barangay Hall ng Barangay Wakat, Barobo, Surigao del Sur. Ayan. Okay. Ayan, papunta doon yan sa dagat. No? Ito po, may bahay dito na malaki. Nakapag-asawa yan ng Amerikano. Ayan. Dito tayo. At itong nakaupo sa gilid ay ating isang kaibigan, katukayo ko. Ayan, si Anghel. Ano ngay? Kumusta ngay? Kumusta? Oh. Kape, kape. <laughs> Okay. Dito tayo sa aking kapatid na bahay, no? Yung pinaka panganay sa amin. Ayan, kaso lang may tubig. Dito tayo sa gilid. Ayan, no, may tubig. Ayan. Oh, may Santa Claus doon, no? Tindero. Yan, bayaw ko yan. Oh, ba't nandito yung isang bata sa ilalim? Hmm?
Saan siya na?
Oh.
Dayon sa ko.
Si
Dayon sa ko.
Wangwang na apo. At
Dayon sa ko ba butang ato ko.
ito yung pamangkin ko, ang kanilang ina. Ano?
Di.
Oh, may ukay-ukay dito pala, oh. Hmm.
Nilabhan na.
Ah, nilabhan pala. Wala ko ukay-ukay. Ayan, oh, ang kanilang ina ng mga bata, oh. Ito yung kapatid kong pinakapanganay sa amin. Ayan.
Ayan mga kananay katatay. Nandito na tayo. Marami silang kahoy oh, panggatong. Ayan, at saka meron din silang niyog. Panggulay ata ito. Ito. Panggulay mo yan, Inday. Oh, pangginataan. Ito yung hindi pa nasa uwi na ice cream can. Ayan oh. Oh, ang ice cream, dalawang ice cream can. Mura lang yan. Pag bumili kayo mga kananay, 950 lang. Ata. Ayan. Yan, iikot tayo dito sa Purok City, sa likod, mga kananay katatay. Ayan po ang kapitbahay kong si Carmen. <laughs> Yan. Dito tayo sa Purok City, no? Yan. Ito yung purok ko, mga kananay katatay. May daanan din dito sa likod ng bahay ko. Oh. Yan. <clears throat> Yan. Ito yung mga kapitbahay ko dito, si Tata.
<laughs> Nag-vlog niya ba?
Lalakaw-lakaw lang ba kay matay. Lisod kita maglakaw-lakaw. Ito yung bahay ni Carmelito Dalugdog. No? Yung nagde-deliver ng Shopee, taga dito rin sa amin. Ito yung tindahan ni Ana. Ana. Ito, maraming bahay dito sa Purok City, mga kananay katatay. Ayan po si Bibot. Ayan, paring Bibot ko. At saka si Maring Ana.
Oh.
Ayan, yan ang ano.
Okay.
Ito ang Purok City, mga kananay.
Okay.
Tatay. Ayan. Nag-almusal pala sila. Okay, may pagpamahaw na lang diha, pre. <laughs> Labay-labay lang kay mintras kuan burnout. Ay ka. Ito yung bahay ng Kano. Oo. Purok City, nakapag-asawa na taga rito. Ito yung bayaw ko. Ayan. Oh. Ito yung bayaw din niya. Okay, ito si Jomar. Ang driver ng multicab, yung sinasakyan namin doon sa ano, farm. Ayan. Ito yung bahay ni Tomas. Oo. Yung may-ari ng fishing boat. May mga fishing sila na malalaki.
Purok 7. Ito po yung daanan papunta sa likod ko. Ayan po, yun yung bahay ko. Likod ng bahay ko yan, oh. Ayan. Ito yung bahay ng tiyahin ko. Ito, ito, ito. Na kanyang anak nakapag-asawa ng Amerikano. Ano na ito, Babao. Ito naman ang tindahan ni Susan. Okay. At ito yung driver na asawa ng pinsan ko. Si Amel. At ito rin si Dudong. Yan, kanyang trisikilo. Si Dudong Karpila. Yung nakatalikod, yung mama niya. Bahay nila, at tindahan. Yan po. <clears throat> Doon tayo naman sa isang kapatid ko. Mga kananay, katatay. Ito yung bahay ni Kumaring Niknik ko, Gamboa. Ayan si pare, oh. Pare, good morning. Oh, dito tayo. Kananay. Ito yung tindahan ng kumare ko. Magkaharap lang sa tindahan ng kapatid ko. Ayan po. Ito. Ayan yung kapatid ko.